Sama-sama tayong magiging
Saksi!
Hawak lang sa tali, huwag kang bibitaw.
Bago sa saksi, sa gitna ng rumaragasang baha sa Baco Oriental, Mindoro, pahirapang nirescue ng mga otoridad ang isang pamilya. Sa tulong ng salbabida at lubid, ligtas na nakatawid ang apat na miyembro ng pamilya.
Ang malawakang pagbaha na yan dulot pa rin ng bagyong Carina at ng habagat. Nasa ligtas na lugar na ang nasabing pamilya.
Wasak din ang ilang bahay sa Iloilo dahil sa malalakas na alon. Problema pa rin ang baha at landslide sa ilang bahagi ng Mindanao. Saksi, si Krisa Dapitan ng GMA Regional TV.
Pinasok ng alon ang bahay ni Aling Anabel sa Poblacion East, Oton, Iloilo. Inanod ang bahagi ng kanyang kusina. Si Aling Rosela, wala man lang naisalba sa kanyang mga gamit matapos mawasak ang kanyang bahay.
Mabudlay man nga permi lang bala pinansyal, ay ti kada tuig amo na paobra kami guba mangyapon, ti daw amo na bala daw ka nabudlayan gid kami sa amon sitwasyon kada tuig nga kada tuig guba.
8 barangay sa Oton ang apektado ng malakas na alon at baha. 96 na pamilya ang inilikas. Ang Oton LGU may plano na umanong relocation site para sa mga nakatira sa coastal areas. Sa Iloilo City, sinira rin ng alon ang ilang bahay tulad ng kay Aling Ana.
Pati mga bistina mo, dala, pati ang sa lawas mo, inakuan mo, waay na. Ubos-ubos gid ya.
Bukod sa mga bahay, ilang establishmento rin ang pinasok ng tubig dagat. Ayon sa Iloilo City LGU, umabot sa 35 na mga bahay ang sinira ng alon sa 4 na coastal barangay sa lungsod. Tiniyak naman ng LGU na hinahanapan na nito ng paraan ang relokasyon ng mga apektadong residente. Sa Cagayan de Oro City, nasa 4 na araw ng baha dahil sa baradong drainage. Kaya nagtulungan na ang mga residente upang mabuksan ang baradong drainage upang humupa ang baha. Ayon sa Purok Leader, nasa 50 bahay ang apektado. Apektado na rin umano ang kanilang kabuhayan. Hinahanapan na raw ng barangay ng solusyon upang maresolba ang naturang problema. Landslide naman ang problema sa Glan Sarangani. Resulta yan ng ilang araw na pag-uulan sa lugar. Sa Barangay Calpidong, malalaking mga bato at ilang mga puno ang humarang sa kalsada. Wala namang naitalang nasugatan habang patuloy ang clearing operations. Para sa GMA Integrated News, ako si Krisa Dapitan ng GMA Regional TV, ang inyong saksi.
Nang dahil sa daluyong o storm surge, wasak na wasak ang 7 bahay sa bayan ng Sitio Lagaan sa Pio Duran, Albay. Ang matitinding pag-ulan at hangin sa lugar, dulot pa rin ng habagat at bagyong Carina.
Grabe, talaga totally kuha na talaga.
Ang ilan sa mga kagamitan ng residente tinangay ng malalakas na alon. Kung hindi wasak, halos malubog naman sa baha ang iba pang bahay. Ang mga residente sinusubukang isalba pa ang ilan sa kanilang kagamitan. Nagbigay naman ng tulong ang alkalde sa mga apektado. Ramdam ang malalakas na alon pati sa Pasacao, Camarines Sur. Siksikan sa Fishport ang halos 90 stranded na pasahero na patungo sana sa Masbate.
Hindi na po kaya. Sa linggo pa kami dito.
Ayon sa Philippine Coast Guard, mismong ang shipping line na biyaheng Masbate Pasacao ang nagsuspinde ng biyahe.
Malakas yung dagat natin. Kahapon pa sila nag-cancel. Sila na mismo nag-cancel nung ano, hindi na sila naghihintay ng cancellation natin.
Sa Catanduanes, suspendido rin ang biyahe mula San Andres Port patungong Tabaco Port Albay at Balikan. Sa Camarines Norte, ipinagbabawal din ang pagbiyahe ng kahit anong sasakyang pandagat at ilang fishing activities. Malalakas na hampas ng alon din ang bumabayo sa baybayin ng Pinamucan proper sa Batangas City. Ang palutang-lutang na bangkang yan hindi maitaas dahil sa tindi ng lakas ng alon. Kaya wala na lang magawa ang may-ari nito ng masira at maputol ang harapang bahagi ng bangka.
Nag-advise tayo ng pagtataas ng kanilang mga bangka. At the same time, yung mga nasa sa areas na mabababa, medyo pinagmo-monitor din natin sila sa kanilang kapaligiran. Pwede silang mag-evacuate at makipag-coordinate.
Wala namang pader ngayon ang bahay ng isang pamilya sa Batangas City dahil pa rin sa malakas na paghampas ng hangin at ulan. Sa Matabungkay Beach naman sa Lian, Batangas, sira-sira rin ang ilang floating cottages. Sa Occidental Mindoro, wala ring tigil ang ulan. Pilit na itinulak ang tricycle na ito sa gutter deep na baha. Sa Sablayan, binaha rin ang mga residente nang umapaw ang Patrick River at Amnay River. Mahigit 300 pamilya na ang inilikas. Sa Oriental Mindoro, 3 ilog ang nasa critical level, kabilang ang Panggalaan, Bukayaw at Alag River. Sa Barangay Parang sa Calapan City, pahirapan na rin ang pagtakbo ng sasakyan dahil sa baha. Apektado rin ng baha ang mga bayan ng Bongabong at Baco. Sa Bacoor, Cavite, matinding pagbaha na rin ang nararanasan ng mga residente dahil sa lagpas gutter na tubig, hirap na madaanan ang highway na nagdulot ng mabigat na trapiko. Lubog din sa baha ang iba pang bahagi ng Cavite. Tutok din ng otoridad sa Molino Dam na malapit ng umapaw. Sa Barangay Tabon 1 naman sa Kawit, sakit sa ulo ng mga residente ang baha na taas baba dahil sa malakas na ulan na sinabayan pa ng high tide. Ayon sa isang residente, bumaba na nga ang tubig di gaya kagabi.
Nakakakaba naman po kasi nasira na nga po yung dingding namin eh.
Okay. Anong plano ninyong gawin? Kasi mukhang mas lumalakas pa yata yung ulan.
Wala, magtiis kung ano. Sanay na po kami.
Hindi ba kayo alis?
Para sa GMA Integrated News, Denise Abante ng GMA Regional TV, ang inyong saksi.
Peke ang nag-viral na video ng lalaking may inilagay na tila pulbos sa ilong. Yan po lumabas sa pagsusuri ng DICT gamit ang fake image detector. Ayon sa DICT, mababa raw ang kalidad ng pagkakagawa kaya napakadaling mabisto. Kahit ang mga cellphone user na hindi malalim ang kaalaman sa teknolohiya ay kayang-kayang suriin ang screenshots gamit ang fake image detector. Gamit naman ang infrared light, pinag-aralan ng NBI ang hugis ng tenga ni Pangulong Marcos at ng lalaking nasa video. Ayon sa NBI, doon palang makikita na hindi ang Pangulo ang nasa video. Sabi naman ng PNP, gumamit ng AI technology para manipulahin ang video. May listahan na raw ang NBI ng mga taong kanilang iniimbestigahan kaugnay ng viral video. Nangamatay ang mga alagang bangus sa Pangasinan bunsod ng masamang panahon. Nalubog sa baha ang mga taniman, bahay at paaralan sa iba't ibang bahagi ng Ilocos Region, Cagayan Valley at Cordillera Administrative Region. Saksi, si Ivy Hernando ng GMA Regional TV.
Rumaragasang tubig sa kalsada ang namerwisyo sa Burgos, Ilocos Norte. Naiwan sa tabi ang isang kuliglig. Isang residente ang tumulong para ligtas na makatawid ang ibang sasakyan. Sa bayan ng Bacarra, abot sa dibdib ng lalaking ito ang baha sa palayan. Umapaw ang tubig hanggang National Highway pero mabilis din itong bumaba. Umapaw na sapa naman ang nagpabaha sa ilang palayan sa Laoag City. Sa ilang kalsada, sinuong ng mga sasakyan ang baha. Umapaw din ang ilog sa Barangay Kataban kaya nalubog sa tubig ang dalawang sityo. Inilikas naman ang dalawang pamilya sa Salcedo at Sigay, Ilocos Sur dahil sa pagguho ng lupa. Nakabantay ang PDRRMO sa ilan pang lugar kung saan posibleng lumambot ang lupa bunsod ng pagulan.
Dito sa mga upland municipalities natin, minomonitor natin for possible yung mga ganitong landslide.
Maulan din sa Nueva Ecija pero patuloy ang biyahe ng mga sasakyan gaya sa Cabanatuan City Central Terminal.
Daytoy panagtudto na kahit tuloy-tuloy mat mga agsarsardeng.
Sa ilang bahagi ng Gonzaga, Cagayan, umaalon ang tubig sa pagdaan ng mga sasakyan, binaha pati ilang bahay.
Umapaw din ang Pared River sa bayan ng Baggao kaya hindi madaanan ang Bagunot Bridge. Nagbangka ang ilang residente pero sakaling lumakas ang agos ng tubig, hindi muna papayagang bumiyahe ang mga bangkero ayon sa MDRRMO. Nasira sa baha ang mga tanim na munggong aanihin na sana sa katapusan ng buwan.
Ay wala na, ma'am. Dahil hindi pa hinog yan, ma'am. Sayang talaga, ma'am.
Pinasok din ng tubig ang Libertad National High School sa Abulug. Nakataas ang no sailing at no fishing policy sa mga baybayin ng probinsya at patuloy na binabantayan ang mga ilog at coastal area. Pati sa ilang kalsada sa Baguio City, nagmistulang ilog ang baha. Inulan din ng malakas ang La Trinidad Benguet at nalubog sa tubig ang mga strawberry farm. Sinabayan ng high tide ang malakas na pagulan sa Dagupan City, Pangasinan. Sa kabila ng pagbaha, patuloy ang paghahanap buhay ng mga residente. Ang mananahing si Gemma, tinatapos ang mga tanggap na school uniform para sa darating na pasukan.
Sana maayos yung mga drainage dito. Kasi talaga apektado mga, lalo na sa mga pumapasok sa eskwela.
Ongoing din yung coordination natin, especially yung mga barangays along the Pantal Sinucalan River. Kasi ito yung kwan natin eh, yung mga high-risk areas natin.
Sa bayan ng Mangaldan, nangamatay ang mga alagang bangus ni Roger noong linggo. Napakainit pa raw ng panahon noon pero biglang umulan ng malakas sa gabi. Lumutang ang mahigit 5,000 bangus.
Hinarvest na namin ng madaling araw na, mga alas 6 na. Dahil mauubos eh kung hindi namin ha-harvest.
Naibenta pa sa murang halagang ilang bangus. Pero ibinaon na lang sa lupa ang nasa 2,000 piraso. Pero batid daw ng tanggapan ang perwisyo sa mga mangingisda ng pabago-bagong panahon. Bumaba raw kasi ang dissolved oxygen sa mga palaisdaan na nakakaapekto sa mga isda.
Napaka-importante po yung pagre-report para matugunan kaagad kung ano yung dapat natin i-assist, maibigay na tulong sa kanila.
Para sa GMA Integrated News, Ivy Hernando ng GMA Regional TV, ang inyong saksi.
Umabot na sa mahigit 100 pamilya ang nananatili sa Delpan Evacuation Center sa Maynila. Inilikas sila mula sa Isla Puting Bato matapos gumuho ang ilang bahay dahil sa malalakas na alon. Ramdam din ang hagupit ng habagat na pinalakas ng Bagyong Carina sa iba pang bahagi ng Metro Manila. Mula sa Marikina, saksi live si Bam Alegre. Bam!
Ato, magandang gabi. Dito muna sa Marikina ay naging patuloy ang pag-ulan, bagamat hindi ito kalakasan. Yung mga sasakyan ay banayad ang pagpapatakbo sa mga kalsada dahil ito ay basa. Dito naman sa Marikina River, naging mahigpit ang pagbabantay ng mga kawani ng rescue team dito sa level ng tubig ng ilog. Dahil inaantabayanan nila kung ito ay aabot ba sa 15 meters. Ito hindi na umakyat ng 14 meters sa buong maghapon. Sa ibang bahagi naman ng Metro Manila, dama rin ang masungit na panahon. Ilang bahay sa tabing dagat ang inanod ng tubig.
Dahan-dahan kayo dyan, baka
Literal na nilamon ng dagat ang halos 30 bahay sa Isla Puting Bato sa Tondo, Maynila. Sugatan ng ilang residente.
Oh, yan na, bumagsak na yung tulay. Ay, na, may dugo? Hala!
Pinabagsak din ng hangin at ulan ang mga bahay sa gilid ng Road 10 sa bahagi ng Vitas.
Basang-basa kami sa ulan. Humihingi sana ako ng tulong kasi yung bahay ko nasira. Ako lang po nag-iisa. Wala akong kasama.
Sa kasagsagan ng ulan, isang senior citizen ang nahulog sa dagat. Mabuti na lang at nailigtas.
Lumangoy ako dyan, pumunta ako sa ilalim. May dumating naman na isang rescuer. Sabi ko, pare, hawakan mo.
Malaki na po yung tubig eh. Oho. Eh, buti nga po, may nagre-rescue kanina.
Maghapong umulan sa iba't ibang bahagi ng Maynila. Abot gutter ang baha sa Taft Avenue sa tapat ng NBI at sa may PGH. May mga napalusong sa baha. Baha maging sa ilang bahagi ng Roxas Boulevard. Alas 2 ng hapon, nagsuspindi ng pasok sa mga tanggapan ng gobyerno sa Metro Manila.
At least nagsuspend sila na hindi na kami umabot kung lumakas man yung ulan mamaya.
Para na rin po mas madali sa mga commuters na makauwi kaysa abutan pa po ng ulan mamaya na mas malakas.
Sa Malabon, baha naman sa Rizal Avenue Extension patungo sa direksyon ng City Hall. Dahil dyan, embudo ang mga sasakyan. May mga sasakyan nagmaniobra pabalik, habang ang iba nagbabakasakali pa rin sumuong sa isa hanggang dalawang talampakang baha. Tumirik pati ang armored van na ito.
Stuck na kayo? Ano na kami sir, na tumiinit yung ano namin sir, yung armor.
May libreng sakay ang City Hall para sa mga stranded at may ilang jeepney ring nangangahas mamasada. Pero kulang pa rin sila kumpara sa mga pasahero. Ngayon na lang ulit sila binaha kahit todo kayod pa rin ang pumping station sa Tullahan River. Hindi nito kinakaya ang volume ng tubig dahil sa nasirang navigational floodgate sa katabing Navotas na tinamaan ng isang barge.
For 2 years, wala kaming baha dito masyado eh. Kaya ngayon na lang ulit. So, tsaka dinadredge pa nila kasi yung putik na nasa ilalim ng ano eh, ng Navgate.
Sa Teachers Village, Quezon City, may bumagsak na puno sa panulukan ng Maginhawa at Malingap Streets. Dalawang nakaparadang sasakyan ang nabagsakan. Munting-muntikan pa ang isang dumaraang AUV. Wala namang lubhang nasaktan. Binaha rin ng Timog Avenue Corner Scout Tobias at Araneta Avenue.
May mga tumirik ding sasakyan sa Amoranto, hanggang bewang naman ang baha sa may Santo Domingo. Sa ngayon, nakataas ang La Nina alert ng PAGASA. May 70% tsansa raw na mabuo ang La Nina mula Agosto hanggang Oktubre. Posible itong tumagal hanggang unang bahagi ng 2025. Ayon sa DOST, dapat paghandaan ang posibilidad ng mas malalakas na bagyo.
Ang problema kapag La Nina po ang pinapag-usapan, karamihan po ng mga bagyo ay dumediretso papuntang Pilipinas. Instead na magkukurbada ay diretso lang siya, most likely magla-landfall. Mas malapit ang pinapanggalingan, mas closer sa Philippines. So, ibig sabihin, kailangan handang-handa tayo. Kasi nga, short na ang travel time niya.
Live mula rito sa Marikina para sa GMA Integrated News. Ako si Bam Alegre, ang inyong saksi.
Kasunod ng utos ni Pangulong Bongbong Marcos na ipasara na ang mga pogo sa bansa, aapela ang PAGCOR na huwag isama ang 12 kumpanya. Kung bakit, alamin sa pagsaksi ni Maki Pulido.
Effective today, all POGOs are banned.
Kasunod ng utos ni Pangulong Bongbong Marcos na unti-unti nang alisin sa bansa ang mga pogo, makikipag-ugnayan ng Bureau of Immigration sa PAGCOR at DOLE. Para yan sa kanselasyon ng mga permit na inisyu ng online gaming company sa mga dayuhang empleyado. Kaya babawiin din daw ang mga visa ng mga naturang dayuhan. Sa datos ng PAGCOR, mahigit 35,000 ang mga dayuhang empleyado ng mga pogo. At ang mga Pilipinong empleyadong maapektuhan ng pagsasara, aabot sa mahigit 40,000. Kasamang mahigit 31,000 na directly employed sa mga pogo at mga konektado sa mga ancillary services na konektado sa pogo hubs tulad ng janitorial services.
Sasama niyo po yung SBPO, humigit kumulang po nasa sa 40 to 42,000. Yung pong official na nagtatrabaho sa mga overseas gaming companies or yung IGL, nasa sa mga 31,800 po yata. Sabihin na natin humigit kumulang 31,000. And then ito pong SBPO, almost 10,000 na po. Kaya pag sinuma nyo, nandun nyo sa malapit sa 40,000.
Susubukan silang tulungan ng DOLE.
We have to already lay down the plans of action kung anong klaseng intervention ang pwede namin itulong and not wait until December. Medyo mabigat kung doon pa lang tayo magplaplano.
Pero sa bilang na yan, hindi pa kasama ang mga kagaya ni April. Ang pinagtratrabahuhan niya kasing fruit store, nakasalalay ang kita sa ilang condominium building sa Pasay City na tinitirhan ng mga Chinese pogo worker.
Yung business po kasi dito mostly, nagde-depend lang din po sa mga POGO worker.
Opo, kasi yun lang din yung mga first customer namin.
Aayusin pa ang exit plan ng mga POGO pati kung may habol ang mga kumpanyang ito dahil may mga napirmahan ng mga kontrata. Inaapela rin ng PAGCOR na huwag maisama ang 12 sa 43 POGO company na ipasasara. Mga customer service agents lang kasi ang mga ito ng mga gaming company. Sa panayam sa Super Radyo DZBB, sinabi ng PAGCOR na nasa 7 billion pesos sana ang kikitain nila sa mga POGO ngayong 2024. Wala pa rito ang mga binabayaran ng mga POGO sa BIR, DOLE at Immigration.
Sa pangkasalukuyan, amin pong pinag-aaralan kung saan namin talaga pwedeng pagkunan yung mawawalang 7 bilyong piso.
Pero ayon sa NEDA, mas malaki ang benepisyo kung mawawala ang mga POGO kesa sa epekto ng mga POGO sa ibang sektor gaya ng turismo.
The POGO contributed less than 0.5% of our GDP, no, as of 2022. On the other hand, we are likely losing from the presence of these POGOs because, for example, tourism. China has made it clear that cross-border tourism are likely to be regulated by them for countries that host those POGOs that cater to their citizens, right?
Sa gitna ng utos ng Pangulo, tuloy ang mga pagdinig ng Senado at Kamara. Sa Kamara, ilang mambabatas ang humihingi ng executive session para ilantad sa kanila mga dokumento ng mga licensees ng PAGCOR, mga dokumentong hindi raw pwedeng isapubliko.
Importante yung ating executive session kasi ang magiging worry ngayon is baka yung 43 biglang dumami na yun, yung POGO nilipat sa IGL.
43 po yung main licensees ng PAGCOR na may IGL. Yan po yung nagmula sa 298. So sa ngayon po, 43 po ang may lisensyang legal.
Itong 402 na to ha, na hindi natin ng mga illegal at mga legal na isasara, hindi natin alam kung saan pupunta yan. Baka tuwan-tuwa sila dahil wala ng POGO. Kailangan natin lalong maging mapagmatsyag.
Itinutulak din ng ilang mambabatas na pasagutin sa komite ang mga dating opisyal ng PAGCOR at mga pangalang nabanggit sa POGO.
Just to mention a few, Mr.
What to do?
Chairman, Miss Andrea Domingo was invited. Attorney Harry Roque was also invited. Mr. Dennis Conanan, Mr. Cassandra Leong was also invited, and they're not around. Maybe we can move that these people be issued a show cause order.
Sinusubukan pa naming makuha ang panig ng mga nabanggit. Para sa GMA Integrated News, Maki Pulido ang inyong saksi.
High tide na, humagupit pa ang bagyong Carina. Yan po ang nararanasan ngayon ng isang sityo sa Bulacan, Bulacan na 2 araw ng lubog sa baha. Saksi, si Maris Umali.
Sa kasagsagan ng buhos ng ulang dala ng bagyong Carina na humila pa sa habagat, sinabayan ng high tide at pinalala ng matinding agos ng tubig na galing pa raw sa San Jose del Monte, Santa Monica, Bocaue, Marilao at Meycauayan, Bulacan. Nagiba ang pilapil na humaharang sana sa tubig sa palaisdaan papunta sa mga kabahayan. Ang resulta, biglang taas ng tubig dito sa Sitio Libis sa Bulacan, Bulacan. 2 araw nang lubog sa baha ang lugar at mas tumaas pa raw kanina.
Pag ganoon na, eh mag-force evacuation na po sila. Kasi po ma'am, malakas po yung agos. Gaya dito yung sinasabi nila sa Libis na inabot ng hanggang dibdib, hanggang lieg. Pumunta po sa kabahayan yun, malakas po agos yun. Kaya affected po sila. Delikado po yun.
Kakakandak po ngayon ng rescue operation din po sa Sitio Libis, Barangay Taliptip, Bulacan, Bulacan. Napakalaki po ng tubig. Nasira-sira na po kasi yung mga pilapil dito, kaya po ang tubig dire-diretso na sa baryo.
Si Nanay Adora nahirap makalakad dahil sa kondisyon ng kanyang paa, kinailangan ng isalbabida para ma-rescue. Kasama rin niyang inilikas ang asawang senior citizen, buntis na anak at mga apo.
Mas mataas po ngayon. Kinakabahan po kami kasi lalo pag may mga apo ko, mga bata.
Mas malaki po yung tubig, mas marami po. Yung sa area namin medyo mataas hanggang dito. Pero yung kila nanay sa area nila medyo malalim hanggang leeg.
PWD rin si Nanay Belia na kabilang sa unang inilikas.
Kaya kami biglang napalipat eh, ang tubig hanggang dito. Oo. Kahit ako hindi nakakalakad, pero nakalangoy ako. Naku eh, sira-sira na nga ho yung ibaba ng bahay namin eh. Kasi nga siyempre, hampas ng alon. Eh, kahoy naman, buti kung bato yun eh.
Hanggang balikat na po, halos lumubog na yung ibang kabahayan. Dahil po sa pagbaha, halos hindi na makapaghanap buhay yung ibang tao.
Aabot sa 43 pamilya o 181 na individual ang inilikas dito sa Taliptip Elementary School. Binigyan sila ng modular tent na matutuluyan ng bawat pamilya. Nakipag-ugnayan na rin daw ang barangay sa Meralco para maiwasan ang disgrasya dulot ng pagkakuryente. Para sa GMA Integrated News, Mariz Umali ang inyong saksi.
Asahan ang pag-ulan sa iba't ibang bahagi ng bansa bukas. Base sa datos ng Metro Weather, halos buong Luzon pa rin ang posibleng ulanin bukas. May heavy to intense rain sa Ilocos Region, Cagayan, Isabela, Zambales, Bataan, Tarlac, Pangasinan at Mindoro provinces. Dahil ilang araw na rin ng mga pag-ulan, patuloy ring tumataas ang tsansa ng baha at landslide. Posible ring ulanin ng iba pang bahagi ng Luzon, pati ang ilang probinsya sa Visayas at Mindanao. May tsansa ring maulit ang pabugso-bugsong ulan sa Metro Manila, kaya doble ingat din sakaling magtuloy-tuloy ang buhos.
Nagliyab ang posteng yan sa General Santos Drive sa Koronadal City. Sapul din sa video ang tila pagdaan ng apoy sa mga kable papunta sa isa pang poste. Nagdulot yan ng halos 2 oras na brownout sa malaking bahagi ng syudad.
Ayon sa mga kawani ng South Cotabato Electric Cooperative, mga linya ng isang telco ang navideohang nasusunog. Apektado ang isang buong feeder na nagsusupply ng kuryente sa iba't ibang establishmento kasama ang City Hall. Pero inayos na nila yan.
Proudly Pinoy Made ang inihain sa Times Square sa New York City, USA.
Tampok sila sa ikalawang taon ng Philippine Food Fest.
Present ang mga Pinoy street food gaya ng isaw at barbecue at hindi rin nagpahuli ang mga naghain ng siomai, turon at lumpia. At syempre, Western Visayas represent ang inasal, sinugba at batchoy stall.
Dinaluhan niya ng mga Pinoy mula sa iba't ibang bahagi ng East Coast. Malaking bagay raw ito para mapakilala sa iba't ibang lahi ang panlasang Pinoy sa tinaguriang sentro ng turismo sa Big Apple.
Literal na soaring to new heights ang experience sa isang pasyalan sa Germany.
Ni-level up ang pagsakay sa swing na pinakamataas sa buong Europa.
Mapapa-spread your wings and fly ang mga thrill seekers sa pagsakay sa swing na nasa ibabaw ng gusali at nasa taas na 120 meters. Makapigil hininga pati ang view kung saan tanaw ang lawak ng Berlin.
Pero safety first, syempre, kaya sinisiguro ng mga staff na maayos ang harness ng mga sakay at hindi kailangang magmabilis sa pagtulak ng swing.
Nag-debut sa first spot ng Billboard 200 ang latest album ng rap god na si Eminem.
Tinapos ito ang 12-week streak ng The Tortured Poets Department album ng American pop star na si Taylor Swift.
Ang The Death of Slim Shady ang ika-12 album ni Eminem. At ito naman ang kanyang ika-11 album na nag-number 1 sa Billboard 200.
Pumapangalawa ngayon sa listahan ng album na Romance Untold ng K-pop boy group na ENHYPEN.
Salamat po sa inyong pagsaksi. Ako si Pia Arcangel.
Sa ngalan ni Arnold Clavio, ako si Atom Araullo para sa mas malaking misyon at sa mas malawak na paglilingkod sa bayan.
Mula sa GMA Integrated News, ang News Authority ng Filipino. Hanggang bukas, sama-sama tayong magiging saksi!
Saksi!
Mga kapuso, sama-sama tayong maging saksi. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube at para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.